Namamatay daw pag tinatanggalan ng battery. Okay mga lods, yan, nakakabit yung battery niya. Papaandarin natin, susian natin. Okay, umaandar siya mga lods. Nakita nyo, umaandar. Kasi ito yung kanyang ano, tinanggal ko na, bahala na kayong magtanggal. Tapos pagka tinira natin yung ano, namamatay siya, dapat hindi ganon. Kahit na tinatanggal natin ang battery, aandar pa rin dapat. Kahit na battery operated siya, battery operated ang itong kanyang regulator, battery operated pati yung kanyang CDI, ay aandar pa rin yan kahit tinanggal natin ang battery. Ang sira po na yan, boss, ay hahanapin lang natin. Minsan, i-check natin sa test light kung kayo yung nagti-test light. Okay mga lods, ako kasi hindi na ako nagti-test light, pero ipapakita ko pa rin sa inyo sa test light. Lagyan natin sa ground, sa body ground, yung ating test light. Dapat iilaw ito. Pagka positive. Okay, umilaw. Goods sa body ground. Okay, papaandarin natin mga lods. Unang check natin ay yung kanyang stator. Tatanggalin nyo muna ito. Ito, para ma-check natin yung stator. Check natin yung dilaw na ano, dapat hindi siya iilaw. Okay, hindi siya umilaw. Tapos check ulit natin itong isang dilaw. Ito, yung may balat na. Dapat di rin siya iilaw, hindi rin umilaw. Goods yan mga boss. I-check naman natin kung goods yung kanyang ground. Check natin, lagyan natin sa may positive na battery yung ating test light. Tapos ilalagay natin dito sa may ground, dito sa may kulay green. Itong green na to, saka itong mga dilaw na to ay ito rin yung wire nila sa harap. Okay, check natin yung ano. Okay, goods, dapat iilaw. Okay, goods, umilaw. Check natin sa mga wire. Iba-body ground ulit natin. Check natin yung dilaw. Kung hindi ilaw, okay, goods, hindi umilaw, goods yan. Yung isang dilaw, kailangan hindi rin siya ilaw or puti na nakalagay dito sa harap. Goods din, hindi umilaw. Okay, oras na yung dalawa na to ay pinagdikit natin, yung dilaw at saka yung pang dilaw, o doon sa harap ay puti, dilaw at puti sa harap, pero dito sa may stator niya parehas na, no? Dapat umilaw to mga lods. Okay, umilaw. Yon mga lods, umilaw siya. Good siya. Goods yung ating stator mga lods. Okay, check naman natin yung ating regulator kung gagana. Okay, ganito naman mag-check mga lods ng regulator. Okay mga lods, yung ating regulator naman, ito siya. 4 pin ito ang nasa Rusi stock. Okay, kailangan tanggalin natin yung pula sa sakit, tapos isasaksak natin dito. Saksak natin sa sakit niya. Okay yan mga lods, nakasaksak na. Tapos sinugot natin yung pula. Ito yung pula mga lods. Ito kasi yung charging niya. Papunta lang ito dito sa wire na ito. Kaya yun lang yun. Okay, paano natin titest kung goods tong ating stator, kung nagcha-charge? Okay, papaandarin natin mga lods. Okay, umandar na. Okay mga lods, habang umaandar siya, kailangan check natin tong pula niya. Kailangan umilaw yan mga lods. Magbabody ground tayo uli. Ibabody ground natin dito. O kaya lagay nyo sa negative ng battery. Okay mga lods, babody ground ko na lang kasi hindi ko na maabot doon. Okay, kailangan check natin to, ilaw dapat mga lods. Ayan. Kailangan ganyan mga lods yung ilaw niya. Nagbi-blink-blink siya. Tapos minsan pagka binirit nyo, ilalakas yan mga lods. Bibiritin natin. Pag binirit natin ganyan, dapat lumalakas siya. Ganon. Ibig sabihin nun, pag lumalakas yan ganon, goods yung kanyang regulator mga lods. Ngayon mga lods, testingin naman natin mga lods yung wire niya papunta rito sa may battery kung gumagana yung kanyang charging. Okay. Check natin kung okay yung kanyang wirings mga lods. Patayin ko muna. Okay, kakabit ko muna ito mga lods, itong pula na nasa regulator niya. Okay, kakabit ko muna para makita natin kung nagcha-charge itong battery. Okay mga lods, kinabit ko na yung pula. Kabit na lahat yan. Okay, goods tong kanyang regulator mga lods. Goods din yung wirings ng mga stator papunta sa regulator. Okay, kailangan umaandar mga lods. Yung clip, ilagay natin sa body ground mga lods o kaya sa negative ng battery, okay lang din. Okay, para ma-check natin mga lods yung wire kung nagcha-charge ta, dapat lumalakas yung kuryente niya mga lods. Pag chinek natin dito. Check natin mga lods.
Okay, yan mga lods, gumagana na. Umaandar na mga lods, check natin yung kanyang ano, battery kung may... Okay mga lods, wala. Okay mga lods, ano, okay, stable yung ilaw mga lods. Hindi okay to. Okay. Kailangan mga lods, pagka binirit natin yan. Yan, pagka binirit natin yan. Lumalakas dapat yan mga lods. Kung meron naman kayong ano, voltmeter mga lods, makikita nyo rin. Ako kasi yung charger ko, ang voltmeter ko. Okay, nakikita natin 11.2. Okay yan, 11.2. Pagka umikot ulit, dapat tumataas yan pag binibirit. Wala rin. Hindi rin umaangat. Ibig sabihin, hindi nagcha-charge. Kaya pagka tinanggal natin yung battery mga lods, namamatay. Yan, namatay mga lods. Ibig sabihin mga lods, red wire ng socket ng regulator ay sira na mga lods. Magkumuha kayo ng mahabang wire at itatap mo ron. Okay mga lods, testing natin itap yung ng wire. Ito yung wire. Ayan, ididikit ko muna ron mga lods at saka doon sa dito sa may pula na to para makita natin kung gagana siya kahit tanggal natin ng battery. Okay, diskarte nyo na nga pala magtanggal ng mga fairings at para mabilisan lang tayo. Okay mga lods, tinap ko na dito sa may fuse, dito sa may papunta ng sa harap sa pula ng regulator. Yan mga lods, tinusok ko na dito, nakadiretso yan. Yung wire na yan papunta dito sa may fuse. Ito kasing fuse ay padiretso ito sa positive. Okay, sisindi natin mga lods kung gagana siya. Kabit muna natin yung battery. Yan, nakakabit na yung battery. Yan mga lods, umaandar na siya mga lods. Yung wire na kinabit natin na mahaba, ipapunta sa may battery ng positive. Ay dito ko na tinap sa may fuse para kung delikado man ay pumutok lang ang fuse. Okay, tatanggalin natin ngayon yung battery mga lods. Okay mga lods, goods. Goods yung ating ano, yung ginawa. Ngayon mga lods, titingnan natin kung nagcha-charge na siya. Ayan. Tingnan natin yan, kakabit ko to. Okay mga lods, kinabit natin sa battery. Tapos check natin dito kung gumagana siya sa ating voltmeter. Okay mga lods, umangat siya, nagkaroon siya ng isa. Okay, pag binirit natin, kailangan naangat yan. Yan, okay mga lods, goods na siya. Nag-charge na yung ating battery. Nag-charge na, ibig sabihin sa may wire lang ng battery papunta ng dito sa regulator mga boss. Okay mga boss, papunta lang sa regulator yung wire, yun lang palang sira. Goods na siya. Okay mga lods, God bless, hanggang dito na lang. Kayo nang dumiskarte magkabit ng mga bearings at saka magbaklas. Ito, tinuro ko lang sa inyo yung troubleshooting. Salamat, God bless.